Inutusan ako ni Luling Boy na yung inutang mo daw na isda, boy.
Ano? Masyado siyang apurado. Dapat huwag niya ako madaling singilin. Kita mo, tinanggal ko nga yung tinik dito sa lalamunan ko. Sabihin mo sa kanya, wala akong pira. Wala akong pambayad sa kanya. Tinanggal ko pa nga yung tinik dito sa lalamunan ko eh. Tinik ako eh.
Inutusan niya ako, sabi mo magbayad ka daw ngayon pero hindi ka naman nagpakita sa kanya.
Tinatang, hindi ko matanggal-tanggal yung tinik dahil sa isda niya. Dahil sa isda niya, natinik ako. Dapat hindi na niya ako pinautang eh. Pinautang pa niya ako ng isda. Sabihin mo doon sa kanya, ano ba sabi niya?
Sabi nga niya, bayaran mo daw siya. Kasi sabi mo ngayon ka na daw magbayad. Hindi ka naman nagpakita.
Sabihin mo, maghintay siya hanggang matanggal yung tinik ng sa lalamunan ko. Natinik ako. Umalis ka na! Siya yung maniningil tapos kung hindi niya ako pinautang, wala sanang tinik sa lalamunan ko. Natinik pa ko doon sa isda na ano niya. Tapos ngayon, apura siya na singilin ako. Inong inutang ko ngayon, hindi ko nga siya inaapura. Tangilin, umalis ka na doon. Sabihin mo sa kanya. Pag sa isang buwan ko to mas matanggal, sa isang buwan ko pa siya bayaran. Sisi tuloy ako, ba't ko nangutang sa ano niya? Purado siyang maningil. Sabihin mo sa kanya, hindi na ako mangungutang sa kanya ng isda.
O sige, sabihin ko sa kanya na ano, dahil sa isda niya, natinik ka. Dapat hindi mo na siya pinautang. Sabihin ko sa kanya. Sabihin ko, Leng, dapat hindi mo na siya pinautang. Si Liboy, si Liboy, di talaga marunong magbayad yan. Mag ano lang yan, kain lang ang alam niyan. Sige, sabihin ko. <laughs> Galit na galit na, boy. Papamuhunan daw niya uli yun. Sabi nga niya, bayaran mo daw siya. Kasi sabi mo ngayon ka na daw magbayad. Hindi ka naman nagpakita. O sige, sabihin ko sa kanya na natinik ka sa lalamunan. Yung isda ni Luling, nakatinik sa... <laughs> Yung isda ni Luling, natinik kay... <laughs> Ano? Yung, o sige, sabihin ko sa kanya. O sige, sabihin ko sa kanya na ano, dahil sa isda niya, natinik ka. Dapat hindi mo na siya pinautang. Sabihin ko sa kanya. Sabihin ko, Leng, dapat hindi mo na siya pinautang. Si Liboy, si Liboy, di talaga marunong magbayad yan. Mag ano lang yan, kain lang ang alam niyan. Sige, sabihin ko. <laughs>